Nakaranas ka na ba ng biglaang ginaw sa gabi, na para bang may mga matang hindi nakikita na nakamasid sa'yo? Napanaginipan mo na ba ang isang panaginip ng paulit-ulit, hindi mo alam kung bakit sinusundan ka nito? Hindi ito mga aksidente, Pisces. Ito ay mga palatandaan, mga bulong ng uniberso na nagsasabing may malapit ng magbago sa buhay mo. Binubuksan na ng tadhana ang isang nakatagong pinto para sa iyo, at kung anuman ang nasa likod nito ay maaaring magbago ng lahat. Huwag mong baliwalain ang mensaheng ito. Manatili ka hanggang sa huli, dahil kapag narinig mo ito, mauunawaan mo kung bakit hinihintay ng iyong mga biyaya ang sandaling ito. Pisces, makinig kang mabuti. Sa paniniwalang Pilipino, walang nangyayari ng basta-basta. Ang mga paulit-ulit na panaginip, ang mga ginaw na dumarating ng walang dahilan, pati ang mga biglaang isiping pumapasok sa puso mo, ito ay mga pahiwatig, mga espiritual na senyales na gumagabay sa iyong landas. Sa loob ng maraming siglo, alam na ng ating mga ninuno na ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga bulong, hindi sa ingay. At kapag ang mga bulong na ito ay lumalakas, ibig sabihin ay may inihahanda ang tadhana na malaki para sa iyong buhay. Ang mensaheng ito ay hindi lang para sa iyong isip, ito ay para sa iyong espiritu. Taglay nito ang enerhiya ng pag-ibig, proteksyon, at kasaganaan na naghihintay na pumasok, ngunit kung handa ka lamang itong tanggapin. Gaya ng lumang kasabihan, kung para sa'yo, babalik at babalik. Ang nakatakda para sa'yo ay laging makakabalik sa'yo. Kaya buksan mo ang iyong puso, Pisces. May makapangyarihang ipinakita ang mga baraha, at ngayong gabi, hinihiling ng uniberso na makinig ka. Ang nakatagong enerhiya sa paligid ng Pisces. Pisces, mula noon pa man ay sensitibo na ang iyong espiritu sa mga bagay na hindi nakikita. Higit kaysa sa alinmang tanda, taglay mo ang kakayahang maramdaman ang hindi nararamdaman ng iba. Maaaring hindi mo ito laging nauunawaan, pero sa kaibuturan mo, alam mo kapag may malapit ng mangyari. Nagsisimula ito sa maliliit na bagay, tulad ng pagigising sa kalagitnaan ng gabi nang hindi mo alam kung bakit, o ang biglaang bigat sa dibdib kahit tila maayos naman ang lahat. Hindi ito basta-basta. Ito ay ang uniberso na humihingi ng iyong pansin. Sa kulturang Pilipino, tinatawag nating pahiwatig ang mga ganitong sandali, mga banayad na babala, mararahas na bulong na inihahanda ang kaluluwa para sa darating. Kapag may kutsarang biglang nahulog, kapag tumahol ang aso sa hating gabi, kapag nanaginip ka ng tubig o tinawag ang iyong pangalan nang wala namang tao, ito ay mga bubulong mula sa espiritual na mundo. At Pisces, napapaligiran ka ngayon ng ganitong mga palatandaan. Hinihiling ng uniberso na pansinin mo, hindi na baliwalain. Minsan, parang mabigat ang enerhiyang ito, na dala mo ang emosyon na hindi naman sayo. Maaaring makaramdam ka ng pagkabalisa, pagiging emosyonal, o pag-iyak ng walang dahilan.
Ngunit ito ay dahil bukas ang iyong espiritu, parang tubig na dumadaloy at sumisipsip ng lahat sa paligid nito. Mga iniisip ng tao, mga di nasasabi nilang damdamin, mga nakatagong intensyon, lahat ito ay umaabot sa iyo. At nitong mga nakaraang araw, Pisces, mas malakas kaysa dati ang enerhiyang umaabot sa iyo. Bakit? Sapagkat may nagaganap na pagbabago. Bakit? Sapagkat may nagaganap na pagbabago. Papasok ka sa sandali kung kailan nagkakahanay ang tadhana, at bago ang anumang malaking pagbabago, laging nagpapadala ng senyales ang espiritual na mundo. Kaya ganun katotoo ang mga panaginip mo ngayon, kaya mas malakas ang kutob mo, at kaya alam na ng puso mo ang darating bago pa ito dumating. Sabi ng ating mga ninuno, kapag kinilabutan ka, may dumaan. Kapag nakakaramdam ka ng biglaang ginaw, ibig sabihin ay may espiritong dumaan sa tabi mo. Ngunit hindi lahat ng espiritu ay para manakit, marami ang dumarating upang gabayan, protektahan, at paalalahanan ka ng nakasulat na sa iyong kapalaran. Sa ngayon, Pisces, ang mga ginaw na nararamdaman mo ay hindi lang takot. Ito ay kumpirmasyon na may nagbabantay sa iyo, na malapit ang iyong mga spirit guides. Ang nakatagong enerhiya sa paligid mo ay hindi lamang babala, ito rin ay paghahanda. Parang kandilang kumikislap bago tuluyang magliwanag, may mas malakas na puwersang dadapo sa buhay mo. At kahit ito'y misteryoso o nakaka-overwhelm, tandaan mo, hindi nagbibigay ng palatandaan ang uniberso ng walang dahilan. Bawat bulong, bawat panaginip, bawat kilabot sa gabi, lahat ito ay nagdadala sa iyo sa sandaling itinakda para harapin mo. Kaya huwag kang matakot sa enerhiyang ito, Pisces. Yakapin mo ito. Pagkatiwalaan mo ito. Sapagkat ito ang susing magbubukas sa susunod na kabanata ng iyong kapalaran. Ang espiritual na babala at proteksyon. Pisces, kapag nagpapadala ang uniberso ng malakas na enerhiya, hindi ito kailanman nangyayari ng walang dahilan. Ang parehong kaloob na nagbibigay sa iyo ng kakayahang makaramdam ng malalim ay siya ring dahilan kung bakit nagiging maselan at madaling maapektuhan ang iyong espiritu. Hindi lang pag-ibig at biyaya ang naakit mo, kundi pati inggit, negatibong enerhiya, at mga ligaw na espiritu na gustong ubusin ang iyong liwanag. Kaya sa bawat sandali ng paggising, laging may kasamang babala. Sa ngayon, ipinapakita ng tarot na mas mabigat kaysa dati ang pasan ng iyong espiritu. Maaaring nakaramdam ka ng pagod kahit nakapahinga, tensyon sa iyong tahanan, mga pagtatalong bigla na lang sumusulpot, o pera na biglang naglalaho sa iyong mga kamay. Hindi lang ito mga karaniwang araw ng kamalasan, ito ay mga palatandaan na may di nakikitang puwersang sumusubok hadlangan ang agos ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, palaging tinuturo ng ating mga ninuno na pansinin ang maliliit na paglabag o kakaibang pangyayari. Naniniwala sila na kapag tumilaok ang manok ng kakaiba sa gabi, kapag biglang nabasag ang salamin, o kapag naiwan ng nakataob ang tsinelas sa may pintuan, ito ay nag-aanyaya ng hindi kanais-nais na enerhiya. Hindi lang ito pamahiin, ito ay paalala na laging naghahanap ang negatibong puwersa ng bukas na pinto.
Pisces, sa ngayon nagbababala ang uniberso, huwag mong hayaang bukas ang mga pintuang espiritual mo. Ang proteksyong kailangan mo ay hindi nakabase sa takot, kundi sa pananampalataya at pagkilos. Isa sa pinakamadali ngunit pinakamakapangyarihang ritual sa mga tahanang Pilipino ay ang pagsisindi ng kandila. Kapag nagsindi ka ng kandila ng may intensyon, ito ay nagiging kalasag, isang panalangin sa apoy na nagtataboy ng hindi para sa'yo. Maaari mong bulongin, "Liwanag, protektahan mo ako. Liwanag, gabayan mo ako. Liwanag, palibutan mo ako ng kapayapaan." At habang kumikislap ang apoy, isiping lumalabas ang mga anino sa iyong tahanan. Isa pang sinaunang kaugalian ay huwag walisin ang bahay sa gabi, sapagkat sinasabing nawawala ang swerte at biyaya. Sa halip, Pisces, walisin mo ang iyong tahanan sa umaga na may panalangin sa puso, upang ang anumang dilim na nanatili sa gabi ay mailabas kasabay ng pagsikat ng araw. Nagbababala ang tarot na kung walang proteksyon, magpapatuloy na makaapekto ang inggit at nakatagong panibugho ng iba sa'yo. Maaaring may nagsasalita tungkol sa'yo ng may bigat sa kanilang dila, hindi mula sa pag-ibig kundi mula sa sama ng loob. Ngunit tandaan, nawawala ng kapangyarihan ang mga salita kapag matibay ang pananampalataya. Ito ang dahilan kung bakit inuudyukan ka ng iyong mga spirit guides na panatilihin ang iyong pananampalataya, palibutan ang sarili ng liwanag, at ideklara ang proteksyon sa iyong buhay. Pisces, hindi ka walang laban. Ang parehong intuisyon na nagiging dahilan ng iyong pagiging sensitibo ay siya ring pinagmumulan ng iyong kapangyarihan. Pagkatiwalaan mo ang mga babala, sundin mo ang mga ritual, at protektahan ang iyong espiritu. Sapagkat kapag nagawa mo ito, wala nang magagawa ang uniberso kundi itaboy ang dilim at buksan ang daan para dumating ang mga biyaya. Pag-ibig at emosyonal na enerhiya para sa Pisces. Pisces, pagdating sa pag-ibig, ang iyong puso ang pinakamalakas mong sandata at siya ring pinakamahinang bahagi mo. Mas malalim ang iyong nararamdaman kaysa karamihan, at kapag ikaw ay nagmamahal, buong kaluluwa mo ang ibinibigay. Kaya naman ang mga relasyon sa buhay mo ay hindi kailanman naging ordinaryo. Laging matindi, hindi malilimutan, at madalas na ginigiit ng tadhana. Ipinapakita ng mga baraha na ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon ay puno ng mga emosyonal na alingawngaw mula sa nakaraan, mga bulong ng hindi pa tapos na mga kwento, at mga puso ng mga taong minsan nang naging malapit sa iyo na ngayoy hindi mapakali. Marahil naramdaman mo na ito, ang biglang alaala ng isang taong akala mo'y nakalimutan mo na, ang kakaibang paglitaw ng kanilang pangalan, o maging sa mga panaginip kung saan muli silang lumilitaw na para bang walang oras ang lumipas. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit na lumalabas ang isang tao sa iyong panaginip, ibig sabihin ay iniisip ka pa rin ng kanilang espiritu.
Hindi lang ito alaala, ito ay koneksyong hindi pa napuputol. Pisces, ang koneksyong ito ay hindi aksidente. Ito ay paalala na hindi pa tapos ang kwento ng iyong puso sa mata ng uniberso. Ngunit ang pag-ibig para sa iyo ay laging nakaugnay sa sakripisyo. Maraming beses kang nagbigay ng higit kaysa natanggap mo. Dala mo ang sakit ng katahimikan, ang bigat ng mga hindi pagkakaintindihan, at ang kirot ng mga taong lumisan sa oras na pinakanangailangan mo sila. At sa kabila ng lahat ng luha, hindi kailanman nanlamig ang iyong puso. Ito ang dahilan kung bakit bihira at kakaiba ka, Pisces, mananatili kang bukas sa pag-ibig kahit ilang beses kang nasaktan. Kaya naman patuloy na bumabalik ang tadhana sa iyo. Ipinapakita ng tarot na may isang taong hindi mapakali ang espiritu ngayon dahil sa iyo. Sinubukan niyang magpatuloy, sinubukan niyang patahimikin ang kanyang nararamdaman, ngunit kahit ano pa ang gawin niya, nanatili ang iyong enerhiya sa kanya. Kinukumpara niya ang iba sa iyo, naaalala ang ginhawang dulot ng iyong presensya, at sa mga oras ng katahimikan, pinagsisisihan niya ang mga desisyong ginawa niya. Ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay takot. Takot na harapin ka, takot na aminin ang laman pa rin ng kanyang puso. Ngunit narito ang aral na nais ipaunawa sa iyo ng uniberso, ang pag-ibig na naantala ay hindi pag-ibig na itinanggi. Lagi nang sinasabi ng ating mga ninuno, kung para sa iyo, babalik at babalik. Kung tunay na para sa iyo, lagi itong makakabalik, gaano man katagal ang lumipas, gaano man karaming balakid ang dumating. Pisces, ang pag-ibig na umiikot sa iyong espiritu ngayon ay patunay ng katotohanang ito. Para sa ilan sa inyo, maaaring ang pagbabalik na ito ay magdadala ng paghilom, isang matagal nang inaasahang pag-uusap, isang paghingi ng tawad, o ang lakas ng loob na sabihin ang mga salitang hindi nasabi. Para naman sa iba, maaari itong magdala ng pagsasara, ang huling kabanata na magpapalaya sa iyong puso. Ngunit alinman ang dumating, tinitiya. Kaya huwag mong isara ang iyong puso dahil lamang sa takot, Pisces. Nasugatan ka na, ngunit ang mga sugat na iyon ang nagpatibay sa iyo. May nanahimik, ngunit ang katahimikan ay hindi makakabura ng nakasulat sa kaluluwa. Magtiwala ka na paparating sa iyo ang pag-ibig, maaaring sa pagbabalik ng nakaraan, o sa pagdating ng isang bagong taong makikita kung sino ka talaga. Pisces, hindi nakalimutan ang iyong puso. Naalala ka ng uniberso. At sa lalong madaling panahon, ang pag-ibig ay muling tatayo sa iyong pintuan, ibang-iba, mas malalim, at higit na nakaayon sa kapalarang nakalaan sa iyo. Yaman at mga palatandaan ng oportunidad. Pisces, bukod sa pag-ibig, ipinapakita rin ng mga baraha ang makapangyarihang enerhiya na nakapaligid sa iyong yaman at mga oportunidad. Maaaring hindi mo laging hinahabol ang material na bagay, ngunit alam ng uniberso kung kailan handa ang iyong espiritu para sa kasaganaan. Sa ngayon, malinaw ang mga palatandaan, ang mga biyaya ay papalapit na, naghihintay na pumasok sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan.
Napansin mo ba ang mga baryang nakakalat sa daan, o mga perang biglang lumilitaw sa hindi mo inaasahang lugar? Sa paniniwalang Pilipino, hindi ito basta-bastang pagkakataon, ito ay mga senyales ng enerhiya ng pera na pilit naghahanap ng daan papunta sa iyo. Madalas sabihin ng ating mga ninuno, kapag nakakita ka ng barya sa daan, huwag mong balewalain. Iyan ay paalala na may darating na biyaya. At Pisces, kinukumpirma ng tarot na napapaligiran ka ngayon ng mga palatandaang ito. Ngunit gaya ng sa pag-ibig, maaaring mahadlangan din ang enerhiya ng pera. Marahil naramdaman mo ito, may perang dumarating sa iyong mga kamay ngunit mabilis ding nawawala. May mga oportunidad na sumusulpot ngunit naglalaho bago mo pa man makuha. Hindi ito katamaran, hindi rin purong kamalasan, ito ay espiritual na panghihimasok. Ang inggit ng iba, negatibong enerhiya na naipasok sa bahay, o kahit ang sarili mong mga pagdududa ay maaaring magsara ng pintuan ng kasaganaan. Kaya naman napakahalaga ng mga ritual at pananampalataya. Isa sa mga ritual na matagal nang isinasagawa sa mga pamilyang Pilipino ay ang paglalagay ng barya sa garapon ng bigas. Higit pa ito sa pamahiin, ito ay simbolo ng tuloy-tuloy na probisyon, paalala na hindi mauubos ang pagkain at pera. Isa pa ay ang pagtatago ng pulang sobre na may laman na pera, nakalagay sa ligtas na lugar, upang akitin ang agos ng kayamanan. Pisces, ang maliliit na gawaing ito, kapag ginawa ng may intensyon, ay gumigising sa enerhiya ng yaman sa paligid mo. Ipinapakita ng tarot na ang iyong enerhiya ng yaman ay hindi lang nakatali sa material na bagay kundi pati na rin sa iyong kakayahang magtiwala sa iyong intuisyon. Pisces, palagi mong taglay ang likas na galing sa pakiramdam ng tamang panahon. Alam mo kung kailan dapat maghintay at kailan dapat kumilos, kahit hindi mo ito maipaliwanag. Ito ang iyong kalakasan, lalo na ngayon. May oportunidad na papalapit, maaaring mula sa isang bagong koneksyon, proyekto, o hindi inaasahang tulong. Kung pagkakatiwalaan mo ang iyong panloob na tinig, agad mo itong makikilala. Tandaan, hindi laging dumarating ang kasaganaan sa anyo ng biglaang kayamanan. Minsan, ito ay dumarating bilang isang pagkikita, isang maliit na pagkakataon, o isang ideyang unti-unting lumalago. Minsang sinabi ni Nostradamus na ang mga taong marunong magbigay pansin sa banayad na palatandaan ay laging ginagabayan tungo sa yaman, habang ang mga nagbabalewala sa mga ito ay mananatiling bulag sa biyaya. Pisces, inilalagay ng uniberso ang mga palatandaang ito direkta sa iyong daraanan. Ngunit may babala rin, huwag mong hayaang ang takot o pagdududa ang magsara ng iyong mga kamay. Maraming Pisces ang nag-aatubili, naghihintay hanggang sa ligtas na ang pakiramdam. Ngunit ang mga oportunidad ay parang alon, kapag hindi ka sumuong, ito ay dadaloy palayo. Ipinapayo ng tarot ngayon, maging handa, maging bukas, at magtiwala na ang biyayang ito ay inilagay ng uniberso para sa iyo. Pisces, gumigising na ang iyong pagkakahanay sa yaman. Ang mga barya, bigas, asin, at liwanag, lahat ng sinaunang simbolong ito ay paalala na ang kasaganaan ay hindi lang posible, ito ay nakalaan para sa iyo.
Ito ang panahon para ihanda ang iyong espiritu, linisin ang negatibo, at ibukas ang iyong mga kamay. Ang mga oportunidad na paparating ay hindi lang magdadala ng pera, kundi pati kapayapaan, katatagan, at kalayaang mabuhay ayon sa itinakdang kapalaran para sa iyo. Ang kosmikong pagkakahanay para sa Pisces. Pisces, gumagalaw ang universo, at gayon din ang mga bituin na gumagabay sa iyong landas. Bawat pag-ikot at pagbabago sa kalangitan ay may kahulugan, at sa ngayon, nasa gitna ka ng isang makapangyarihang pagkakahanay. Para sa iba, maaaring hindi ito pansinin, ngunit para sa iyo, na lubos na nakararamdam ng enerhiya, hindi ito maaaring balewalain. Napapansin mo ba ang mga paulit-ulit na numero tulad ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 8, 88? Hindi ito basta nagkataon. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang mga numero ay nag-uulit, ito ay tuwirang mensahe mula sa universo. Ang 11 oras 11 minuto ay tanda ng pagkakahanay, isang pintuang bumubukas. Ang 222 ay nagsasaad ng darating na balanse. At ang 888 ay simbolo ng walang hanggang kasaganaan at panibagong simula. Kung sinusundan ka ng mga numerong ito, Pisces, ito ay dahil kinukumpirma ng kosmos ang iyong landas. Ang pagkakahanay na ito ay hindi lamang tungkol sa mga bituin sa langit, kundi pati na rin sa tamang oras ng iyong buhay. Lagi nang sinasabi ng ating mga ninuno, lahat ng bagay ay may tamang oras. Lahat ay may panahon, lahat ay may nakatakdang sandali. At Pisces, papalapit na ang iyong sandali. Ipinapahiwatig ng enerhiya sa paligid mo na may mga siklong nagtatapos, mga masakit na pattern, paulit-ulit na laban, at mga emosyonal na bigat na minsang nagpigil sa'yo. Tulad ng buwan na naglalaho bago muling magningning ng buo, ikaw din ay inihahanda para sa panibagong pagsilang. Ipinapakita ng tarot na ang iyong planetang namumuno, si Neptune, ay pinapalakas ang iyong intuisyon. Maaaring nakaranas ka ng mas malinaw na mga panaginip, mas malalim na emosyon, at maging mga pisikal na sensasyon kapag pumapasok ka sa ilang lugar. Ito ay dahil ang iyong espiritu ay itinutugma sa mas mataas na dalas. Ang mga bagay na dati mong binabalewala ay ngayoy humihingi ng iyong pansin. Ang mga dating kakatwang pagkakataon ay ngayoy tila hindi na matatanggi. Ito ang kosmikong pagkakahanay, ang pagsasanib ng langit at lupa na bumubulong na malapit na ang iyong kapalaran. Ngunit ang pagkakahanay ay nagdadala rin ng hamon. Gaya ng bagyong naglilinis ng kalangitan, madalas nayayanigin ng universo ang mga bagay na hindi matatag bago ito magpala ng mga bagay na matibay. Ito ang dahilan kung bakit, Pisces, maaaring nakaranas ka ng biglaang pagtatapos, mga relasyong bumitaw, mga trabahong nagbago, mga taong lumisan. Huwag mo itong tingnan bilang kawalan, kundi bilang pagkakahanay. Tinatanggal ng universo ang mga hindi natugma sa iyong dalas, upang makapasok ang talagang nakalaan para sa iyo ng walang harang. Ipinapakita rin ng mga baraha ang makapangyarihang enerhiya sa iyong mga panaginip.
Para sa Pisces, ang panaginip ay hindi basta likha ng isipan, ito ay mga mensahe ng espiritu. Kung nanaginip ka ng tubig, alon, o dagat, ito ay tanda ng malalim na paglilinis at panibagong simula. Kung nanaginip ka ng mga susi, pintuan, o daanan, ito ay ibig sabihin ay binubuksan ng kapalaran ang mga pagpipilian para sa iyo. Kung makita mo ang mga mahal sa buhay na yumao na, ito ay paalala na hindi ka naglalakbay ng mag-isa, naroon ang iyong mga ninuno at gabay upang bantayan ka sa paglipat na ito. Isa lang ang hinihingi ng pagkakahanay na ito, pagtitiwala. Magtiwala na mas alam ng uniberso ang tamang oras kaysa sayo. Magtiwala na ang mga lumisan ay hindi kailanman tunay na para sayo, at ang mga darating ay siya mismong mga biyayang ipinagdasal mo. Magtiwala na gaano man kabigat ang bagyo, ginagabayan ka nito patungo sa mas payapang tubig. Pisces, hindi nagsisinungaling ang mga bituin, at hindi lumilitaw ang mga senyales ng walang dahilan. Nasa gitna ka ng isang kosmikong pagkakahanay, at kahit nakaka-overwhelm ito, ito rin ay kahanga-hanga. Sapagkat kapag nagsalansan ang uniberso, kusang bumubukas ang mga himala. Ritual at gabay sa pagpapakita. Pisces, ang kaalaman lamang ay hindi sapat. Maaaring ipakita ng uniberso ang mga palatandaan, ngunit ang mga biyaya ay papasok lamang kapag inanda mo ang iyong espiritu upang tanggapin ang mga ito. Kaya umiiral ang mga ritual, hindi bilang walang lamang tradisyon, kundi bilang tulay sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Malalim itong naunawaan ng ating mga ninuno, at ngayon ay pinaalala ng mga baraha na isabuhay mo rin ang parehong karunungan. Isang payak na ritual ay nagsisimula sa bigas at asin, dalawang banal na elemento sa mga tahanang Pilipino. Ang bigas ay sumisimbolo sa sustento, buhay, at kasaganaan. Ang asin naman ay kumakatawan sa paglilinis, proteksyon, at kadalisayan. Kapag pinagsama, sila ay nagiging kalasag na nag-aanyaya ng biyaya habang itinataboy ang negatibo. Pisces, maaari kang maglagay ng maliit na mangkok ng bigas na may budbod na asin sa may pintuan ng iyong bahay. Habang ginagawa ito, bulongin, ang hindi para sa akin, lumisan ka. Ang para sa akin, pumasok ka at manatili. Ang simpleng gawaing ito ay lumilikha ng enerhiyang harang na pumipigil sa mga hindi kanais-nais at humihila ng kasaganaan papalapit. Isa pang ritual na itinuturo sa iyo ng espiritu ay ang pagsisindi ng puting kandila. Ang liwanag ang ating pinakamalakas na tagapagtanggol, nagpapalayas ng dilim at nagliliwanag ng landas ng kapalaran. Habang sinisindihan mo ito, ipikit ang iyong mga mata at ilagay ang kamay sa dibdib. Huminga ng malalim at sabihin, ako ay bukas. Ako ay protektado. Tinatanggap ko ang mga biyaya ng pag-ibig, kayamanan, at kapayapaan. Isipin na ang apoy ay bumabalot sa iyo ng gintong liwanag, tinatatakan ka laban sa anumang pinsala.
Ipinapakita rin ng tarot ang kahalagahan ng tubig, Pisces, ang iyong natural na elemento. Ang tubig ay nagpapadalisay, nagpapagaling at muling bumubuo. Maaari mong gawin ang simpleng ritual gamit ang tubig sa pamamagitan ng pagpuno ng isang baso ng malinis na tubig sa gabi. Hawakan ito gamit ang dalawang kamay at sambitin dito ang iyong mga hangarin: tinatawag ko ang kapayapaan. Tinatawag ko ang kasaganaan. Tinatawag ko ang pag-ibig. Iwanan ito sa tabi ng iyong higaan, at sa umaga, ibuhos ito sa lupa, ibinabalik ang iyong mga salita sa kalikasan. Ang gawaing ito ay sumisimbolo ng pagpapakawala na ipinapakita sa uniberso na nagtitiwala ka sa pagdadala nito ng iyong mga hangarin tungo sa realidad. Itinuro rin ng ating mga matatanda na mag-ingat sa mga bagay na inilalagay sa pitaka o bag para makaakit ng tuloy-tuloy na daloy, maglagay ng isang perang papel o baryang nakabalot sa pulang tela, o kaya'y isang berdeng dahon gaya ng basil o laurel leaf. Ang mga ito ay nagsisilbing pang-akit ng kasaganaan, iniayon ang iyong enerhiya sa pera para sa paglago at proteksyon. Pisces, kapag ginawa ito ng may pananampalataya, kahit ang maliit na simbolo ay nagigising sa makapangyarihang resulta. Ngunit tandaan, ang mga ritual ay hindi mahika, kundi kasunduan sa uniberso. Nangangailangan ang mga ito ng katapatan, pasasalamat, at paniniwala. Sa oras na magduda ka, humihina ang enerhiya. Sa oras na magtiwala ka, dumodoble ang kapangyarihan nito. Palaging lapitan ang mga gawaing ito ng may malinis na puso, hindi dahil sa desperasyon, kundi dahil sa pananampalataya. Pisces, tinatawag ka hindi lamang upang isagawa ang mga ritual, kundi upang isakatawan ang pagpapakita. Ibig sabihin nito ay pagsasalita ng buhay sa iyong mga salita, pag-iingat ng iyong isipan laban sa negatibo, at pagtitiwala na ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Kapag araw-araw mong inuulit, ako ay karapat-dapat, ako ay ginagabayan, ako ay pinagpala, inaayon mo ang iyong sarili sa mas mataas na agos ng kapalaran. Gawin mo ang mga simpleng hakbang na ito, Pisces, at mararamdaman mo ang pagbabago. Ang bigat ay gagaan, ang mga pagdududa ay mawawala, at ang mga biyayang matagal nang naghihintay ay matatagpuan na rin ang kanilang daan patungo sa iyo. Pisces, nasilayan mo na ang lahat, ang nakatagong enerhiya sa paligid mo, ang mga babala, ang mga pangako ng pag-ibig, ang mga palatandaan ng yaman, ang kosmikong pagkakahanay, at ang mga ritual na nagbubukas ng landas. Lahat ng ito ay hindi magkakahiwalay na piraso, sila ay mga sinulid ng isang kapalaran, hinahabi upang ihanda ka sa malaking pagbabagong darating. Matagal ka nang binubulungan ng uniberso sa pamamagitan ng mga panaginip, mga kilabot, at mga sabayang pangyayari. At ngayon, sa mensaheng ito, malinaw na nitong sinabi, hindi ka nakalimutan, hindi ka naliligaw.
Nasa tamang lugar ka, sa tamang oras, ayon sa dapat mong marating. Ang bawat paghihirap, bawat luha, bawat sandali ng katahimikan ay paghuhubog sa iyo para sa panahong ito. Lagi nang sinasabi ng ating mga matatanda, ang lahat ng bagay ay may dahilan. Bawat pagkaantala sa iyong pag-ibig, bawat laban sa pera, bawat gabing walang pahinga, hindi ito nasayang. Bahagi ito ng iyong paghahanda, bahagi ng iyong pagsasanay espiritual. At ngayon, Pisces, binubuksan na ng kapalaran ang pinto. Ang iyong ipinagdasal ay paparating, hindi ayon sa inaasahan mo, kundi ayon sa kung ano ang pinakamainam para sa iyo sa mata ng uniberso. Ngunit tandaan, pumapasok lamang ang biyaya kung may pananampalataya. Ang takot at pagdududa ang mga kandadong humahadlang dito. Ang pananampalataya, pasasalamat, at pagiging bukas ang mga susi na nagbubukas nito. Kaya bago tayo magtapos, nais kong ulitin mo ang mga katagang ito, hindi lamang ngayon, kundi sa tuwing makakaramdam ka ng panghihina, sa tuwing kailangan mong paalalahanan ang iyong kaluluwa ng lakas nito. Tinatanggap ko ang aking mga biyaya ng bukas ang puso. Pinagkakatiwalaan ko ang aking kapalaran sapagkat hindi ito kailanman mawawala. Ako ay protektado, ginagabayan, at hindi kailanman nag-iisa. Pinalalaya ko ang takot, inggit at pagdududa. Wala silang lugar sa aking buhay. Tinatawag ko ang pag-ibig, tinatawag ko ang kapayapaan, tinatawag ko ang kasaganaan sa aking espiritu. Ang nakalaan para sa akin ay laging babalik. Ang hindi akin ay lilipas. Pisces, hayaang maging kalasag at pang-akit ng biyaya ang mga paninindigang ito. Kalasag laban sa negatibo at pang-akit ng lahat ng nakalaan para sa iyo. Bigkasin mo ito tuwing umaga sa pagsikat ng araw at tuwing gabi bago matulog. Habang mas inuulit mo ito, mas nagkakaayon ang iyong espiritu sa katotohanan ng uniberso. Tandaan mo, Pisces, hindi laban sa iyo ang kapalaran, kakampi mo ito. Hindi kukuha ang uniberso ng walang kapalit. Kapag may umalis, ito'y upang bigyang daan ang higit na dakila. Kapag may katahimikan, ito ay dahil sinusulat pa ang mensahe. At kapag lumitaw ang mga palatandaan, sa numero, sa panaginip o sa bulong, ito ay dahil handa na ang iyong kaluluwa. Pisces, hindi nagtatapos ang iyong kwento, ito ay nagbubukas pa lamang. Magtiwala sa proseso, panghawakan ang pananampalataya, at maglakad ng may tapang. Pinili ng uniberso ang sandaling ito para sa iyo, hindi upang saktan ka, kundi upang pagpalain ka, hindi upang pahinain ka, kundi upang lalo kang patibayin. Handa na ang iyong espiritu. Naghihintay na ang iyong mga biyaya. At narito na ang iyong kapalaran.